Yo! Uh, what's up mga katropa? Yan. Once again, this is Mister Bunny and I'm your host at Usapang Pera na naman tayo at Kwentuhan Barya, and welcome to our YouTube channel mga katropa. Yeah, so nandito tayo ngayon sa uh, sa EDSA. Yan. At papunta tayo ng Trinoma para i-meet yung ating seller. Ano siya eh, taga Bulacan. Taga Bulacan yun, pero if ever na natin is sana good condition yung makukuha natin sa kanya. Kasi ang kukuha natin sa kanya is mm, mga card, mga card again, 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 again po. Ayun po yung makukuha natin sa kanya. So, uh, mag, ah, baka mag-ano tayo, mag-bus tayo kasi hanggang ano lang to eh, Quezon Ave lang tong ano eh, yung M R T. So, maglalakad tayo papunta dun sa ano, lakad na tayo. Lakad na tayo papunta doon. Kasi magbaba, magbabas tayo mga katropa. Magbabas tayo kasi hanggang ano lang to eh, Quezon Ave lang tong ano, M R T. Eh, ang ano natin is pupunta tayo ng S M North. Doon tayo pupunta para makaantay yung Trinoma. Lakarin ko na lang. Ewan ko lang kung may bus na dumadaan dito ha. Pero pupunta natin yung seller. At kung bago ka lang dito, yan. Kung bago ka lang dito sa YouTube channel natin, eh mag-subscribe ka na. Yan. Oh. Uh, segment natin ngayon is ano at Usapang Laruan. Mga kabarya o mga ano, mga tropa pips, yan. So stay tuned lang at ay pag-meet up tayo. <laughs> Ayan. So nandito na tayo ngayon sa bus. At yan, nasa bus na tayo mga ano, mga tropa pips. So on the way na tayo dun sa meet up place. Hirap. Kala ko eh, pumila pa ako ng M R T. Bus pala dapat ang sasakyan ko. Hanap. Oras na. <laughs> So stay tuned lang at papunta na tayo doon. Papunta na tayo sa exciting <laughs> exciting part. Ah, stay tuned lang mga kabarya. Hmm. Wala eh. Malis lang talaga. <laughs> M R T tapos napunta ng bus. Yan, enjoy lang. Stay tuned. Mm-hmm. Uh, ta yun, touchdown sa Trinoma. Sa Trinoma na ako eh. Hmm?
Hmm. Trinoma, masyado maliwanag. Nasa Trinoma na ako eh. Bali, pumunta ako doon sa harapan. Tingnan ko kung makapunta ako ng harapan. Uh, chat ko muna si, ano, si boss natin, yung i-meet natin. Ngayon, nandito na ako eh, oh. Trinoma na ako eh. Pababa na ako na ano. So, stay tuned lang. Baka malaglag <laughs> kasi ako. Yeah. Uh. Ah. Ayun. Huh. Amat. <laughs> Ang layo. Galing pa pala ako sa dulo. Kabila eh.
Doon! Anong ginagawa mo doon?
Oo. Kasi una, di ba bumaba ako? Bumaba kasi ako. Pagbaba ako ng bus, akyat ng flyover.
Mm.
Tapos pagdating ng flyover, pumunta ako doon kasi tinuro ko ng ano ng police is sa ano.
Police?
Oh, police. Yung naka naka-uniform yun, naka okay.
Naka-uniform? Kasi kanina, may police din kanina dito.
Tinuro ako, ayun yung Trinoma kasi tinanong ko kung nasaan. Kasi nasa likod lang kasi ako. Nasa likuran pala ako. Ay si gilid. Ayan, ayan pala yun.
Nagkatanong ako, may police din kanina dito, pero civilian siya.
Hmm. Hmm. Ah, naka-uniform naman kasi yung kanina, yung nakausap ko kanina.
Oh, anong ginagawa mo?
Ayan. Ah, naka-video ako.
Live.
Ayan. <laughs> Hindi, ano lang, sa ano vlog. Kasi yung bawat meet, meet up ko, na, ano, inaano ko, ah, binablog ko. Ah, meron akong ano, ah, YouTube channel.
Naka-play ka na ba?
Hindi naman, ano,
Oo, oh, ibig sabihin, wala nga, willing naman ako mag-follow.
hindi, ano, okay, okay naman yung ano yun. Ayan. Sticker ko nga pala. Ayan.
Oo, sige.
Ayan.
Add mo ako para sa ganun kita.
Um, ayan, ayan si boss. Kahit saan ka pa galing yan?
Bulacan.
Okay, sa boundary kasi, boundary kasi ako ng Taytay at Pasig.
Oh.
Ayan, medyo mahirap ang biyahe doon. Ah, ito, ito pala yung nakita ko na nakapost doon.
Mm, yan, yan, yan. Hindi yan yung nakapost. At saka hindi ko pa pinopost.
Ah, hindi pa. Ah, hindi pa pinopost yan.
<laughs> Pinakita ko pa lang sa'yo.
Mm.
O, so ngayon, ano, ah, ano masasabi mo?
At, oo, oh, goods, na goods yung ano.
Oh, wala ka nang makukuha ng one five maliban sa akin, ganyan. Ay, one two pa lang.
Oh, one, two.
O, sige.
Oh.
Ako lang. Only.
Ano sana eh. Sakit kasi ng braso ko rito eh.
Pero, kung ako sa'yo, kung ako sa'yo, wag mo ibebenta.
Ano ko sana yung ano eh.
Hmm. Ito yung mga
Hindi, parang hindi nga ganito yung mga binibenta doon sa group.
iba. Iba yan.
Oo.
Ano na yan? Pang grenades yan eh.
Hindi, pang keep, pang keep talaga tong ganito. Ah, ayun yung sinasabi mo.
Hindi pa.
Hmm.
Marami pa yan. Magkakaiba yan.
Nasa, nasa likuran na, nasa likuran na nga yung ano nila.
Sabi ko nga lang, sa Gundam pa lang, lamang ka na. Baliktaran yan. Oh, sabihin mo, lugi ka.
Hindi, sa, hindi. Ano ang inaano kasi, yung sa condition ng card. Ito, good na good to sa ano, condition eh.
Hindi ko sisirain ng ano ko.
<laughs>
Ano ka ba? Ang sabihin mo na lang, baka magtampo sa akin yung mga ibang kakilala ko.
Ang tagong-tago eh.
No. Ah.
Nasa talaga. Akin, nagtatry nag-ano ako ngayon. Sabi ko, nakasali ako sa group. Sabi ko, bakit na dalawang buwan na ako rito? Gaganda ng mga pinapost dito ah.
Ano magaganda mo?
Kaso nakita ko, yung ano, yung tini, sinom ko yung ano, sabi ko, ang mamahal pero tingnan mo naman yung gilid. Ano na, ano ba ito, may parang, parang pinangganon, pinang-touching, eh ano, pinang-text.
Hindi, ito, hindi, if I may, kung ako sa'yo talaga, dati text talaga gusto ko. Ang pagkakaiba lang kasi ng text sa ganito, ito hindi pinitik ng ibang bansa.
Ah, oo, ito talaga, hindi, hindi, keep, keep, keeping, keeping item kasi itong ganito.
Ito, nasa iyo kung ibebenta mo.
Hindi.
Ang one two, madali lang kitain. Ako may pera din ako.
Mm.
May pera din ako. Ang hawak ko ngayon nasa three hundred thousand.
Aray.
Pero, pero, bakit, pero bakit ko kailangan ibenta to?
<laughs> Oo nga, ba't, ba't nga, ano, eh nga, iniisip ko pa kagabi. Sabi ko,
Ah, ganito yon. Kaya kung gusto kong ibenta to, kaya gusto kong ibenta to sa nanonood.
magaganda yung item, pero,
Darating sa bandang punto, ang magkakaiba kasi tayo ng ego eh.
hindi, hindi,
Alam mo yung tipong kapag nawala ka ng isang piraso, parang hinahanap mo yon.
oo.
Tapos parang hindi kumpleto.
Hmm.
Eh, eh sana kung isang piraso lang. Hindi, isang album yung nawala sa akin. Parang una-una nawawala na ako ng X-Men.
So, ano, tapos panay, ano, X-Men yun.
X-Men yun, X-Men. Yun yung mga may address.
X-Men, grabe.
Ito lang sabi ko, yung ibang ganito na lang.
Yung sabi mo, pinaglaruan ng mga pamangkin mo?
Yun nga eh, kaya nag, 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 nag-isip na yung ako, kung ito nalaro, nasan yung iba?
Tangina eh, malamang may nagka-interest doon. Oo, kung nalaro, oo.
Ah, kasi ang bata, dudukutin ko, dudukutin to.
Kasi nandun lang naman sa bahay. Dudukutin na, tapos lalaroin, ititext.
Wala akong nakita na isang plastic na ganito. Wala. Ito nga, tignan mo pre. Focus ka dito. Lahat siyang goods yan.
Oo nga, eh.
Walang mantika, walang mantika yan.
Hindi.
Ganyan ako kaingat. Hmm. Sige.
Oo.
Magmula sa ganito.
Talagang naka-sleeve na siya sa, eh, na, na, nasa sleeve talaga siya, simula't simula pa.
Pinapalitan, pinapalitan ko yan. Hindi ko nilalagay sa ano yan.
Oo.
Ah, ito pa. Ito pa.
Ito, tingnan nyo, oh. Yan. Ayan yung mga item ni boss. Napaikot-ikot ako rito sa mall, eh. <laughs> Ay, mga, yung mga ganyan pinagtanong ko, mga ano, yung sakto rin na hindi alam nila.
Ito, ang mahal nito.
Ito, eh, ganito yung ano, ganito yung na ano ko ngayon. Yung nakuha ko kahapon na nakaano.
Huwag ka nang kukuha nito. Huwag ka nang kukuha nito.
Ito.
I-advise ko, wag, wag ka. Ang pagtuon mo ng pansin.
Eh, hindi kasi yung ganito yung ano, yung ganito na nakuha ko is nakapak pa siya.
Nakapakpak.
Oo.
Pero kung sa i-collect mo lang, advice ko lang, sa ganda at sa mga ganito, dito ka pumo.
Oo, pero ano eh. Hindi, di, di, dito talaga kasi ito talaga.
At saka ito, tignan mo.
First first issue, first issue kasi ito ng ano eh.
Masterpiece. Lahat ng masterpiece, magka, maraming klase ang masterpiece. Hindi lang, ito yung, nasan yung isa?
Ito nga, oh, so nandito pala si Apocalypse eh.
May signature pa to. May signature yan. Iyang mga mahal. Sabi ko nga sa'yo, ang isa niyan, naalala ko sa meeting, attorney pala. Naalala ko.
Ito.
Ipopost kita sir. <laughs> Ikaw lang ito. Ako, sabi na, uh, parang na-snipe kasi ako nun.
Hmm.
Nasingitan ako, kumbaga. Tumatanggap ako ng pagkatalo ako, pero hindi sa ganung paraan.
Hindi.
<laughs> Hindi sa nat...
<laughs> Eto, tinan mo, oh. Gaganda niyan, mga ano, mga, ano, mga, oh.
Marvel yan. Ikaw na bahala.
Si ano, eto ba? Ano siya?
O Goblin.
Goblin?
Oo, ah... Uh, Marvel siya, may possible na lumabas sa...
Di ba sa ano siya? Mar- Marvel siya, hindi siya ano?
Uh, Spider-Man to eh, bali.
Oh, sa Spider-Man to eh.
Possible lumabas din sa Infinity.
Infinity. Oo, kasi alam ko magkakampi-kampihan doon sila eh.
Alay.
Yung mga magkakala magkakampi eh, magkakaaway eh.
Ang isa na lang nito, sabi ko sa'yo, eh, hindi ako direktang kumukuha ng isang strip ng ganito.
Ang ano, si Poseidon. <laughs>
Oo.
Ito, ano, hologram.
Ano yan?
Hologram, oh. Oo, hologram yan.
Nasa sa'yo kung bebenta mo.
Pero hindi.
Pero ang halagang one thousand two hundred, madaling kitaan yan.
Pang ano, pang keep tong mga ganito.
Sabi ko nga sa'yo, may pera na ako. Naisip lang kita.
Oo.
Nung nakiusap sa ano, parang ako, naalala ko yung sabi ko sa'yo, ganito ako nung una na.
Hindi kasi nag nagandahan din kasi ako doon sa post mo. Tapos tinitignan ko, eh, pinipinch ko.
Naghahanap lang ako ng, ulitin ko, hindi post.
Ay, hindi ba post yun?
<laughs> Basa, hindi post yun.
Ha?
Di, sige. Ngayon, ibibigay ko sa'yo ng libre to, bibigyan pa kita ng one hundred thousand.
Hindi.
Kung yan, sasabihin may nag-post na ba na for sale ganito? Wala. Kasi kung ito for sale, kung, kung ito for sale, hindi ikaw ang makakuha nito.
Eh, ano yung kinamay ano? Hmm. Ah, post lang siya talaga.
Hindi. Ayun na hindi post. Ipinasa ko lang sa'yo. Di ba, hiningi mo kung anong item.
Oo. Oo. Ay, hindi nga pala.
Nung un...
Yan, sabi mo may, may nakita kang comment.
Oo.
Oo.
Nakita ko.
Oo.
So, ang ginawa ko, kinausap kita ng maayos.
Oo.
Hindi ako nag-post doon.
Sabi, kala ko nga, ikaw yung taga Santolan.
Baka gusto mo.
Sabi ko, ikaw ba yung taga Santolan?
Hindi. Hindi ko ugali yung manonood.
Kasi, oo.
Collector din ako. Kanya lang. Ang sasabihin ko sa, uh, yung
Kaya, kaya inano rin, inano rin kita kasi sabi ko, ikaw ba yung taga Santolan? Kasi, eh,
text ba yung binibigay niya sa'yo? Bin, uh, yung nag-comment ka?
hindi, yung nag-comment ako doon, kung nagtanong ako ng price nun doon, ano yun?
Yung eto nga yun, yung first release.
Ah, ganyan.
First release. Eto, first release.
Ayun. Wala na.
First release. Ito yung sinasabi ko sa ito yung sinasabi ko sa'yo na ano. Eto, nakapak pa to. Nakapak pa to, nakakuha ko. Yung pack niyan is, beto.
Magkano, magkano mo nakuha?
Nakuha ko sa kanya ng ano, ng apat, apat sa one thousand.
Lahat, lahat, magkano?
Ano, lahat one thousand lahat yun sa apat.
Total.
Yung, ah, yung isang chart, nag-ano siya ng ano, uh, twelve pack.
Alam mo ba, nagkaroon ako ng ganito. Maniwala ka ba sa akin, pinamigay ko lang?
Hmm?
Ah, pinamigay ko lang. Teka, hanapin ko yung chat. Ah, uh, ano yon? Nag twenty twenty-two.
Hmm?
Pinamigay ko lang. Sa isang kolektor.
<laughs> Ano yun?
Ganun ako tao.
<laughs>
Kasi pag ang isang bagay na naayon ko na parang hindi siya belongs na dito.
Oo. Eh, parang hiwalay nga siya kasi parang, oo, oo, kaya,
Parang, sabi ko, iba yung pin niya eh. Kasi sa pin, dito ako pumupokus eh.
ah, kung sa ano, kung sa,
Yung pagandahan ng ano, hindi nang dahil sa gawa lang.
oo.
Kasi ito, sa totoo lang, maiiwanan mo to sa susunod pag dito ka na nagsimula, malalaman mo yung definition ng mga sinasabi ko. Ay, totoo yun.
Ibang-iba nga talaga yung ano niya kasi ito kasi yung first release. Oo.
Mm.
Etong second release, dito na sila talaga ginandahan.
May bootleg nito. Yung masterpiece nito, may bootleg din.
Oo. May bootleg.
Oo.
Hmm?
Peke. Pero Filipino style.
Oo.
Ito yung nasa noodles.
Oo, oo.
Ito yon. Pero saan ka? Kahit sabihin mong peke, yung in-scratch. Filipino ah.
Oo, oo.
Ilang taon ka?
Kung ano ako eh.
Ilang taon ka na?
thirty-six.
thirty-six, same, eighty-eight ka.
Hmm. Oo. Oo.
July eighteen. So, naabutan, ah, maring, naabutan mo to.
Hindi, na ano, naabutan ko pero wala.
Naabutan, pero wala ka pa tama isip. Yung kinikiskis.
Oo.
Kwitsaw yata, sa kwitsaw yata, sa kwitsaw.
Kasi ang nakikita ko, ang, ang kita kong naka, nagaganyan kasi yung kuya ko.
Keep mo rin, keep mo rin to.
Oo.
Kahit sabi mong bootleg yan, hango sa original.
Hindi, pero parang, ano to, keep, hindi, uh, keep nga to, keep nga to mga ganito.
Hindi, keep, ano yan? Pakinggan mo ako ah. Iyan ay uh, bootleg talaga. Huwag mo nang amoy yan dahil matagal ng panahon yan.
Amoy ano pa. <laughs> Inamoy ko, baka nandito pa yung amoy ng pansit eh.
Ah, teka. Wala na.
<laughs>
Wala na. Wala na. Ah, teka.
Eh, di ba nakaano to, yung, hindi ito sa loob mismo, di ba?
No noodles? Sa loob.
Oo, sa loob mismo.
Oo, pagbubuksan mo. Ah, uh, teka.
Ayos ah.
Saglit lang ha. Ipapakita ko yung original. Ito ang original yan. Ito ang original yan. Yan.
Mm.
Yan. Hmm. nineteen ninety-two masterpiece. Yan ang peki ito, original. Tanggapin natin ang katotohanan.
Oh, ano? Eh, di, alam mo naman talaga. Eh, sa batang nineties, eh, ang ano talaga nila.
<laughs> Meron nag, meron minsan nagpapanggap ako, wala talaga ako alam.
Oh, para ano, para
Para uh, silain ko yung ibang mga nananamantala. Meron isang nagtanong dyan na may isang album siyang ganito. Sabi niya, uh, nineteen ninety-two original, ano, di sabi, eh, di hinayang ko na lang nang nakita ko agad, patingin nga ng kabila.
kitang-kita mo yung ano yun.
May scratch. Ito original. Pag sinabi masterpiece nineteen ninety-two, ito ah, babasihan mo. Pag ito may nakita kang ano, oo, Pilipino yan.
May scratch.
Pero pag ganito, ito original. Mga ganito, may kwento dito.
Ano bang meron dito sa ano to, sa scratch na to? Parang, ano to yung parang man-, man-, mananalo ka?
Oh, scam lang yan. Oo, wala naman totoong ganun. Pampalakas lang dati ng noodles. Parang sa Coca-Cola, sa Coca-Cola.
Ah, para ano, Coca-Cola, oo.
Ayun, ganun. Sino ba nanalo?
Yung sabing ano, kailangan makaipon ka ng ano, ng tansan.
Oo, ang tanong, sino ba nanalo ng ganyan dati? Meron ba? Pampalakas na <laughs> Filipino style. Pag sinabi yung Filipino style, uso na dati ang scam. <laughs>
Ano ta, ano yung ko nga to?
May history lang yan, may history lang.
Hmm.
Part ng kasaysayan mo yan dati. Ma- maalala mo yan.
Tignan nyo, may scratch oh. Okay, tapos, ito yung sa ano, sa noodles. <laughs> Ah, ito. Abutan ko kaso wala pa ako nitong buwang nito. Alam ko kasi nag-ano talaga nito, nagte-text nito yung kuya ko.
Wala sa text niyan. May text niyan, gano'n.
Mm. Oo. Pero yung oo, yung sa ganun nga.
Pero ito, ini-scratch, oo. Nag-excess talaga yan.
Oo.
O, binigay ko na sa'yo.
Ayan.
Ayan, hindi ko na kinumpleto yan.
Oo.
Banda uli, sabi ko, nagtanong, boss, original ba yun? Sabi, ah, ako, ako tatanungin mo yung cards mo. Ako, sa totoo lang, hindi yan original.
Ay.
Boss, paano mo nasabi hindi original? Nine, yes, tama, nineteen ninety-two.
Oy, mamaya may, may magagalit pa yan sa'yo.
Tama, hindi, hindi, at least kausap ko siya sa chat.
<laughs> Oo. Ah, sa cellphone. Oo.
Tama, tama, at least talagang nineteen ninety-two.
Oo. Mm.
Pero bago mo i-release ka ko yan, ang pagtuunan mo ng pansin, saan ba galing yung cards na yan?
Oo.
Iba-ibang bansa. Ibig sabihin, yung hawak mo na yan, kinopla na yan sa original. Ang original na masterpiece niyan, hindi ganyan ang likod na ini-scratch. <laughs>
Oo. Bali, etong dito na to, nakabase yung karakter doon sa comics. Ah, sa episode niya yan dyan.
Mm-hmm. Hindi. Ah, kasi, ah, una sa lahat, yung painting, halos kung mapabasya mo, walang pagkakaiba.
Oo.
Halos walang pagkakaiba eh.
Oo.
Teka, paano ko ba malalaman ang original sa peke? Madali. Kapag ganito,
Pina, pinaano.
dito mo makikita yung mga Marvel.
Mm. Tapos ang ano pa niya, ang number pa niya, fifty-one sa nagawa.
Um, ginaya, hindi, basta may ini-scratch.
Kaya ito, miniscut lang dito.
Minsan sa painting din, mas dark ang original.
Oo. Kung mga ano, may glossy yung original kaysa sa ano eh.
Kasi unang tingin mong ganyan, pag nahalo, akala mo origin, akala mo original na.
Mm.
Ang lagi mong titignan na, likod.
Talikuran.
Pag ito may ganito na, ay, Filipino style, may ngiti.
Free sa noodles. <laughs> May free, free noodle.
<laughs> Pag gumano ka, para hindi na rin masaktan, huwag ka na magsalita.
Oo. Sabi niya, sige, okay.
At least may alam ka na.
Sabi niya, sige, pass muna ako dito. Pero ito, ito ko eh.
Hindi, okay din naman, kunin mo to, may kasaysayan to.
Oo. Eh, di.
Pero hindi lalagpas ng kasing taas noon ng ganito.
Nag, oo. Hindi, if ever na makakita mo man siya, tapos sinasabi ng origin, ah, sige, ano, pass ako dito sa, ano, sa item na to. Tignan natin yung iba.
Pwede, pwede.
Para hindi mo, para naman hindi masaktan yung feelings niya. If ever lang naman na sinasabi niya na original yung ganito.
Pero kung, ay wala.
Oh, di ba?
Ito original talaga. Ito na ang original talaga niyan.
<laughs> Ayun nga.
Ito na. Ah, magkaroon man ng, halimbawa, kasi wala akong ganito eh, na Punisher.
Oo.
Ito mang original sa likod lang.
Kaya makahanap ng gano'n.
Oo, ganyan o.
<laughs>
Masterpiece. Hindi ko na kompleto siya.
Mm.
Sa Green Hills, ang original nito, isang set, one hundred pieces, two thousand five hundred, mahigit.
Hmm?
Oo, totoo. Yes. Ah, magtanong ka sa Green Hills. Kilala ko.
<laughs>
Ay, hindi, hindi ako nagbibiro. Hindi ako nagbibiro.
Talaga?
Totoo. Ah, meron ako ipapakita sa'yo. Tignan mo yung isa. Alam mo ma, minsan, pag yan ini-scratch nito, to, per piraso, isang ano, minsan umabot ng fifty pesos, eighty pesos.
Ah. <laughs> Yan. So, ayun nga, pauwi na tayo ngayon, mga ano, mga Tropapipz. <laughs> Yan. Tropapipz yan. Eto, dala na natin. At syempre, mahaba-haba yung kwentuhan. Ah, medyo nahuli tayo kanina sa ano. Ah, medyo nahuli tayo dun sa usapan pero goods. Ah, North Avenue. Ah, M R T na ba to? Eh, hindi ko alam kung M R T to eh. Pero goods na goods talaga kasi sulit yung punta natin. Tapos yung mga item is <laughs> talagang mapapa ka talaga. Pero goods, yes. Wala kang masasabi talaga is sasabihin ko lang is goods, goods, goods yung item natin na nakuha natin. So, eh nga, kahit medyo na huli tayo sa usapan is dahil naman nga talaga sa traffic. Yan o. Ah, si Mano. Oh, nag-aayos si Mano. Ah. So, salamat sa panonood mga kabarya. Ayan, nakakuha natin yung item. ten. Salamat sa panonood at sa lahat po ng ano, mga core, mga cards collector dyan, pa-subscribe naman po at pa ano naman, palambing lang. Yan. Salamat sa panonood mga, uh, mga Tropapipz yan. Salamat. Bye-bye. Hihi.